Mukhang alam na bago pa nagsalita ang Pangulo, mga kababayan, mukhang alam na nila na kay Zaldy Co ito papunta. And most likely, naabisuhan si Zaldy Co dito na lalabas yung pangalan mo and most likely, ititigil nila sa pangalan
D P W S na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Nandito ulit tayo live para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin itong pag-alis ng mga air assets ni former Congressman Zaldy Co, mga kababayan. So, tanong natin ngayon, si P B B M at Tito Sotto, tumulong nga ba dito? Oh, yan po yung pag-uusapan natin dito ngayon, mga kababayan. Again, live po tayo ngayon. Mag-comment po kayo dyan. Nandyan po ang ating uh, live chat, mga kababayan. Eh, at itong uh, nakikita ninyo, itong video na nakita ninyo, mga kababayan, ito ang statement ng mga Discaya nung uh, September eight, mga kababayan, araw ng Lunes. Araw ng Lunes po yan, nung nagkaroon ng hearing at sa nung September eight ng umaga, Uh, dyan po sila nagsalita <clears throat> at ang uh, chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan, nung time na yan ay si Senador Marcoleta pa at ang Senate President ay si Chiz Escudero. Okay? So bakit natin natanong? Ito yung pag-usapan natin. Bakit natin natanong kung may naitulong nga ba dito si Uh, P B B M at si Tito Sotto, mga kababayan? Okay, ito nga, itong video na ito, September eight ng umaga. Anong nangyari nung September eight? Balikan natin. Pagkatapos naglabas ng statement ng mga Discaya, mga kababayan, sa Senado at nabanggit ang pangalan ulit ni Zaldy Co at for the first time nabanggit ang pangalan ni Martin Romualdez, anong ginawa nila? Nagkudita sila sa Senado.
Di ba? At pinalitan nila mga kababayan si Chiz Escudero bilang Senate President at si Senador Rodante Marcoleta bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Okay? So ito ngayon, tignan natin mga kababayan kung kailan nakaalis itong mga air assets or iilan sa mga air assets mga kababayan ni Zaldy Co. Ito mga kababayan, oh, ito may balita tayo dito sa Bilyonaryo News Channel mga kababayan. Pakinggan natin. Ha? Kung kailan ito mga nak- nakaalis mga kababayan, ito. Uh, by the way, bago natin i-play mga kababayan, paki-like po at share ng videos natin, din paki-subscribe din po ng ating channel. Of course, sa lahat na nakapag-subscribe na, oh, palakpakan tayo dyan. Uh, at sa lahat ng mga nanonood, uh, comment kayo dyan, shout out natin kayo. Uh, maraming salamat sa mga nanonood nga pala. So ito mga kababayan. Uh,
Wala na sa Pilipinas ang three air assets ni Zaldy Co. Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na ang dalawa niyang AgustaWestland
ayan mga kababayan, AgustaWestland one three nine eight or A W one three nine eight, nakaalis. Ah, helicopter pala ito. Hmm, ang ganda ng helicopter mga kababayan. Oh, magkano kaya ito? Gusto kong bumili ng ganito eh. Oh, nasa Shopee kaya ito mga kababayan? Titignan na, search natin mamaya sa Shopee kung ano, uh, present ito. Ayan. Kailan nakaalis mga kababayan? August twenty at September eleven. Mm, yan, balikan natin yan mga dates na yan mga kababayan. At ito, patuloy natin. Oh,
helicopters inilipad sa Kota Kinabalu, Malaysia noong August twenty at September eleven isa-isa.
Malaysia pa.
Ang kanyang two billion peso Gulfstream aircraft naman nasa Singapore na mula pa August sixteen.
Hmm, dalawa pala ito. Ito pa. Oh, yung isa, Gulfstream three fifty. Oh, Gulfstream three fifty nasa Singapore. August sixteen nakaalis mga kababayan. Ah, di ba? Hmm, tingnan nyo yung mga dates mga kababayan. Mag-connect the dots tayo ngayon. Ito, patuloy muna natin.
Ayon sa source ng Bilyonaryo dot com, ang mga eroplano at helicopter ni Co ay pag-aari ng kanyang mga kumpanyang Misibis Aviation at Hightone Construction na kasalukuyang nadadawit sa flood control scandal matapos maitalang number nine sa top fifteen flood control contractors ni Pangulong Bongbong Marcos.
Hmm. Mm-hmm. Nako.
Mismo ang C A A P ang nag-report sa gobyerno na tinangka raw ng mga kumpanya ni Co na i-deregister ang ilang chopper, isang step na kailangan bago ibenta abroad. Pero naharang ito matapos maglabas ng standing order ang ahensya.
Nako, mga kababayan, no?
Kabilang sa luxury aircraft fleet ni Co ang dalawang AgustaWestland A W one three nine,
Puno. Hmm, ayan, ayan, nandyan yung mga presyo mga kababayan. Oh, pakita natin yung mga pres- presyo na yan. Yung dalawang helicopter mga kababayan, ito AgustaWestland A W one three nine, yun nga na August twenty nakaalis. Yung isa, September eleven. Ah, yung tig-iisa pala niyan ay sixteen million dollars. Naku, mukhang wala ito sa Shopee mga kababayan. At meron pa, one Agusta, ito yung helicopter din yata ito.
Oh, six point nine million dollars. Pero itong Gulfstream three fifty, August sixteen, nakaalis. Kung tama na remember ko ha, thirty-six million dollars yung presyo. Okay, so titignan natin ngayon kung anong mga nangyayari, anong mga nangyari dito. Balikan natin mga kababayan. Okay, unang-una, July twenty-eight, nagkaroon ng suna, SONA. SONA si P B B M mga kababayan at dyan niya pinuna yung isyong nangyayari sa flood control. Mm, di ba? O, July twenty-eight. Anong kasunod na mga nangyayari mga kababayan? Nagkaroon ba ng investigasyon? Most likely wala. Mm, kasi ang sa tin nakikita natin, ang gusto lang sanang gawin ni P B B M doon mga kababayan, eh para palakpakan siya sa kanyang SONA. Para kunyari o kunyari, uh, maghahabol siya dito sa issue ng flood control na walang nangyayari, o nagsasabi-sabi pa siya na mahiya naman kayo, eh nangyari ngayon, uh, pinalakpakan niya siya mga kababayan, eh ngayon sumabog. So anong nangyayari? Anong lumalabas? Oh, pagkatapos ng July twenty-eight mga kababayan, anong ginawa ng presidente? Ha? Ito. Hmm, kailan ito? Uh, well, tignan natin. Ayan, August eleven. Ha? O, ilang araw pagkatapos ng kanyang SONA. Okay? So, hindi natin masasabi na walang aksyon na ginawa si Presidente Bongbong Marcos. Meron, mga kababayan. <clears throat> Ang problema, may problema dito. Ito yung aksyon niya. August eleven, pagkatapos ng SONA, July twenty-eight, SONA, August eleven, anong ginawa ng presidente? Naglabas ng sumbong sa Pangulo website. O, di ba? Meron nga siyang ginawa. Okay din naman itong ginawa niya, mga kababayan. Pero, ang isyong nakikita ko dito, taliwas ito or paiwas ito doon sa tamang aksyon sana ng ginawa ng presidente para matukoy kung sino yung involved dito sa flood control anomalies. Kasi saan, ayun nga issue natin, saan ka makakita ng isang ahensya ng gobyerno na nadi-, may nadiskubring anomalya or corruption, yet ang ginawa ay nagawa ng website? Ha, ilang beses na natin sinabi niyan dito. O, halimbawa, sabihin natin sa B I R. O, ikaw, B I I, B I R Secretary, uh, Chief ka, Commissioner, Commissioner ba tawag dyan? O, ikaw head, sabihin na lang natin head ng B I R. May nadiskubre kang korupsyon sa ibaba mo. Anong gagawin mo? Magtatayo ka ba or gagawa ka ba ng website para makapagsumbong yung mga tao?
Pwede. Pero hindi yung immediate solution, mga kababayan. Kasi ang immediate solution dyan ay imbestigahan kung sinong involved dyan. Di ba? Again, yung paggawa ng website, again, makakatulong. Pero medyo malayo na siya, mga kababayan. Yan yung nag-issue nakikita natin dito. Okay? Pero ito, kung titignan natin mga kababayan, kahit sabihin pa natin makatutulong ito, tignan ninyo. From July twenty-eight to August eleven, nakapagawa ng website. Sa tingin nyo ba, nag-umpisa ito July twenty-nine hanggang August eleven? Most likely mga kababayan, ang, again, sinong mga website developers dito, i-comment ninyo kung kaya bang gawin itong website ng Pangulo ng iilang araw lamang. O kahit sabihin natin fifteen days. O, in fact, hindi nga fifteen days, di ba? July uh, twenty-nine hanggang August eleven. O, hindi nga yan aabot ng fifteen days. Yet, mayroong nagawang website at ang ganda pa. O, ayan o. O, pinakita dito mga kababayan. O, sana yun ha?
Review video
Ito. O, ayan o. O, di ba? Napakadetalyado niyan. Makikita mo lahat ng mga detalye. Yung mga records. Ngayon, again, sino mga website developers dito? Comment nyo dyan, sabihin nyo na kaya itong gawin ng less than fifteen days. Kasi mga kababayan, again, again, I might be wrong. Baka meron talagang kayang gawin ito na mga five days lang, ten days lang. Pero mga kababayan, kung makikita natin, dito natin makikita, no, na alam na ito ng presidente mga kababayan bago pa nagkaroon ng SONA. Malinaw na malinaw na alam na ng presidente bago pa nagkaroon ng SONA. Anong ginawa? Wala. Ha? Hinintay pa magkaroon ng SONA para doon niya sabihin na kunwari may nadiskubre siya. Diba? O hinintay pa niya ang SONA. Tapos, nagawa ng website. Eh, anong mangyayari ngayon? Anong nakikita natin ngayon? Unang-una, bago mag-SONA, I, I think bago mag-eleksyon mga kababayan, si Zaldy Co nakaalis na ng bansa. Ha? Ibig sabihin yan mga kababayan, and unfortunately, walang makapagsasabi yung, yung exact date ng pag-alis ni Zaldy Co sa bansa. Ha? So, merong iba nagsasabi February nakaalis na. Yung iba nagsasabi March nakaalis. March pa nakaalis daw. Kahit sabihin natin ano, kahit sabihin nila January, April, May. Oh. Regardless sa dates mga kababayan, ang mahalaga ang impormasyon ay nakaalis si Zaldy Co bago pa nagsona si P B B M. Ibig sabihin yan mga kababayan, mayroong nagtimbre.
Ako personally, nakikita ko mga kababayan na may nagtimbre dito kay Zaldy Co. Oy, Zaldy Co, umalis ka na ng bansa. Kasi magkakaroon ng investigasyon dito sa mga flood control issues at sa lahat ng mga infrastructures dito sa D P W H. No, yan yung pinakauna dyan mga kababayan. Kaya, again, balikan natin yung tanong natin. P B B M, tumulong nga ba kay Zaldy Co? Oh. Naka-specific yung sa air assets natin kanina, pero dito pa lang mga kababayan. Ha? Ang nakikita ko, again, of course, I might be wrong. Wala naman tayong ebidensya. Nag-connect the dots lang naman tayo mga kababayan. Opinion lang naman natin ito. Pwede kayong mag-disagree dyan. Walang problema mga kababayan. And yet, again ha, kung ikaw presidente ka ng bansa, alam mo may anomalya dito. Bakit pinahintay mo pa ang July twenty-eight? Bakit hindi ka gumawa ng action para at least kung talagang sincere ka, hindi napigilan sana ang pag-alis ni Zaldy Co. Di ba? So, anong nangyari mga kababayan, pinaalis mo na si Zaldy Co at hinintay ang SONA bago ito pinutok na issue na ito. Oh, yung kay Toby Tiangco nga, well of course, pagsalamat tayo kay Toby Tiangco, pero unfortunately mga kababayan, late na. Kasi hinintay pa niya matapos yung eleksyon. Oh, bakit? Kasi, mga kababayan, gusto niya manalo yung inendorso ng presidente at inendorso ni Toby Tiangco. Inendorso niya. And of course, ito mga inendorso nilang mga senador, inendorso din ito ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Kasi kapartido sila mga kababayan. And ano, sa tingin niyo ba? Hindi nakapag-donate si Zaldy Co dito at si Martin Romualdez sa kanilang campaign funds? Ano sa tingin niyo? At sino yung mga nanalo dito na mga senador? Of course, number one, Tito Sotto, mga kababayan. So ngayon, titignan natin ngayon ito. Oh, again, ito, pinahintay yung SONA, July twenty-eight, August eleven, naglabas pa ng website. Nag-blame pa sa mga, ano tawag nito? Uh, media na nagtanong pa bakit hindi daw sila mag-imbestiga? Wala na ba daw, wala na ba raw investigative journalism ngayon? O, akalain niyo yan? At anong mga kasunod na mangyari, na nangyari? Nag-promise na magawa ng I C I, yung Independent Commission. Kailan pa na isagawa yung I C I, mga kababayan? Again, ito ha, August eleven, naggawa ng website. Kailan umalis ang isa sa mga air asset ni Zaldy Co, mga kababayan? August eleven.
Oh, kasi mga kababayan, dito sa at uh, anong tawag nito? Paggawa ng website ng Pangulo, mga kababayan, ibinulgar niya dito ang mga top contractors. Nasa na yon? Oh, sige na lang. Oh, nasa na yon? Hindi ko na tuloy makita. Anyway, basta binulgar dito niya, binulgar mga kababayan, yung mga top contractors ng ating bansa. At isa doon ang kumpanya ni Zaldy Co. Again, August eleven ito, pinalabas ang website. Kaya, isa sa mga air assets ni Zaldy Co, mga kababayan, yung pinakamahal, nasa na yon? Ah, ito. Itong ah, AgustaWestland ay umalis ng August eleven. Kasi mga kababayan, mukhang alam na bago pa nagsalita ang Pangulo, mga kababayan, mukhang alam na nila na kay Zaldy Co ito papunta. And most likely, naabisuhan si Zaldy Co dito na lalabas yung pangalan mo and most likely, ititigil nila sa pangalan ni Zaldy Co. Katulad ng ginawa ngayon, mga kababayan. Ha? August eleven. Kasunod niyan, yung Gulfstream three fifty umalis ng bansa August fifteen. Diba? Oh, may I C I na ba? Wala pa, mga kababayan. Ang nangyari, mayroong mga investigasyon-investigasyon sa Senate at sa Congress. Lahat paglilihis, mga kababayan.